Ayun na, hinuhuli na naman dun, oh. Oh, busina party. Busina party. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Woohoo!
Hey!
Hmm. Utang usok yan. Oh, busina party. Busina party. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Busina party. <laughs> Ayun na. Hinuhuli na naman dun, oh. <laughs> Ay, babad, babad. Iwasan nyo kasi bumabad sa kaliwa. Anong oras pa lang, oh, aga pa, oh. Iwas-iwasan nyo kasi magbabad doon pag bat-, pag dumadating na sa ano, Litex, pababa ng Litex. Iwas-iwas na. Balik-balik na lang muna. Tiis-tiis muna sa pagbaybay sa exclusive motorcycle lane. Tulad ng ginawa ng iba nating mga kasama, no? Mga kapwa nating motorista, talaga nagbusina party sila. Busina party sa exclusive motorcycle lane na nawawala dahil nagiging terminal ng bus, nagiging terminal ng jeep. Uh, ride safe, ride safe. Manatiling alerto, maingat at kalmado lagi sa mga biyahe.